Bago ka magpautang, yakapin mo muna ng mahigpit yung pauutangin mo. Baka kasi ito na yung huli na makikita at makakausap mo siya. Kaya yakapin mo ng mahigpit. O kaya yakapin mo sa lieg. <laughs> Makaganti ka man lang pag hindi siya nagbayad sa'yo. <laughs>
Kinain mo? Masarap ba?
Bakit?
Masarap ba? Sumagot ka!
Oo.
Wala lang, tatanong lang.
Baliw. Kakta.
Hilom diha oy, pasinyas-sinyas ka. Di magigakahuman gani. May paniubo ko gani.
Nakakapagod na kaya maging miserable.
Kung ang kanin ay sinasaing, anong ginagawa sa atin, pre?
Ano?
Eh di sinasayang.
Ala. Ganun pala yun.
<laughs>
Yung hindi ka naman broken, pero ramdam mo yung sakit. Sakit ng walang pera.
Hoy, kayong mga babae, tandaan nyo to. Kaming mga lalaki, nagtitimpi lang sa inyo. Pero once na napuno kami, tandaan nyo, humanda na kayo. Kasi, magtitimpi pa din kami. Kasi ang tatapang nyo eh. Hanggang dulo, timpi-timpi lang. Ang pangit ng ano, walang laban. Basta, tiyagaan lang sa timpi. Ganun kami mga lalaki. Timpi na lang, timpi, timpi.
May narinig akong mga usap-usapan sa labas. Pag wala daw ako dito sa bahay, pumupunta dito si kumpare.
Wala ah. Nagpapaniwala ka naman sa mga chismis.
Siguro may milagrong nangyayari dito.
Ano ibig sabihin ng milagro?
Ang ibig sabihin ng milagro, imposibleng mangyayari pero nangyayari talaga. Pero hindi sinasadya.
Ay wala namang milagro.
Kung walang milagro, bakit pumunta dito si kumpare?
May ginawa si kumpare pero sigurado ako na hindi milagro.
Ay mabuti kung ganun. Ano palang ginawa niya dito?
Tinanggal lang naman niya yung bra ko.
Sabi ko na may milagro nangyari talaga eh.
Di ba nga, sabi mo, pagka milagro hindi sinasadya pero nangyayari?
Oo.
Sinadya niya yun eh, kaya hindi milagro yun. Sobrang concerned pa nga ni kumpare sa'yo eh, at ayaw niyang magagalit ka.
Concern? Concern pa ba sa lagay na yon? At paano mo nasabi na ayaw niya na magagalit ako?
Sabi niya, huwag ko daw sabihin sa'yo nangyari para hindi ka daw magagalit. Sobrang bait niya, no?
Ikaw ba yung Romeo? Ikaw ba yung manliligaw ng anak kong si Juliet?
Opo, tito. Ako po.
Eh, mabubuhay mo ba yung anak ko? May trabaho ka ba?
Ah, opo. May trabaho po ako.
Anong trabaho mo?
Ah, seaman po ako, tito.
Ha? Seaman? Juliet, magtimpla ka nga anak ng kape rito para kay Romeo.
Opo, tay. Sandali lang po.
Eh, kumusta naman ang pagsisiman, Romeo? Ah, malaki bang kita?
Ah, depende po, tito. Kagaya po ngayon, uso ang habagat. Eh, mahina po ang huli eh. Kuminsan po eh, jakpatan lang po. Ganun lang po talaga ang buhay sa pangingisda.
Anak, huwag ka na magtimpla.
Uy, be, close ba kayo ng mga kapitbahay mo?
Ay oo, close kami. Ang bonding nga namin, plastikan.
Mahal, kung sakali ba pag nawala ako, pag namatay ako, mag-aasawa ka pa ba uli?
Oh, bakit? Oo naman, siyempre. Kailangan ko din yung ano.
Bakit? Hindi mo ba ako mahal?
Eh, kung sa mahal, eh, mahal naman kita. Pero, siyempre, kailangan ko rin naman tumikim ng tuli.
Nakakapagod na kaya maging miserable.
Gusto mo ba magpaputok? Sige. Willing ako magpatira.
Yan ang hirap sa iyo eh. Puro kaplano, puro kaplano. Kaya hindi matuloy-tuloy yung mga gusto natin gawin eh. Puro kaplano. Ako ang masusunod dito. Ako ang padre de pamilya dito. Hindi ikaw.
Hindi ko na masunod!
Yan, ganyan. O ngayon, anong plano?
Lods, poste ka ba?
Bakit? Hindi ba halata natawa ko? Kakausapin mo ba ako kung poste ako? Eh, wala nagkakagusto sa'yo eh. May tupak ka eh.
Ganun ba? Sige. Ganito na lang. Ano sinabi ng isang posporo sa isa pang posporo?
Naku, Lods! Style mo, bulok. Alam ko na yan. Sasabihin ng isang pusporo sa isa pang pusporo. Match tayo. O, di ba? Tama ko, ha? Ha?
Gagi. Wala siyang sinabi. Bakit? May nakita ka ba nagsasalita ng posporo? Kaya ayaw ka rin ng mga lalaki kasi may tililing ka.
Huwag ka mainggit sa mga babaeng malaki ang dibdib na parang pakwan. Pakwan din naman yang sa'yo ah. Butong pakwan.
Balak ko sanang maging abogado. Kaso, natatakot ako.
Bakit?
Baka maling tao na naman ang maipaglaban ko.
Han? Ano kayang nangyari sa akin? Bakit parang namumutla ako?
Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Gabi-gabi ka kasi nangangalabit sa akin. Akala mo naman mauubusan ka.
Nakakaputla ba pag nangangalabit?
Oo naman. Siyempre.
E di, sasampa na lang ako diretso mamaya. Maaga ka lagi uuwi galing trabaho ha.
Ayaw mo pa talagang tumigil.
Ang ganda mo talaga.
Sigurado ka ba dyan?
Hindi, bulag kasi ako eh.
Kung may problema ka, wag na wag mong iwasan. Harapin mo. Hayaan mo siya ang umiwas.
Hindi lahat ng tumatayo may paa. Bakit yung ano?
Ano? Subukan mo lang magsalita ng di maganda. Basagin ko mukha mo.
Kuya, gusto mo magkapera? Simple lang gagawin mo. Pasok ka sa imbornal ko.
Huy, pwede manligaw?
Pwede naman. Basta wag sa akin.
Oh, ano nangyari sa mukha mo? Ba't nakasimangot ka?
Alangan, kahit na may bisita tayo at dito natulog, hindi mo pa rin natiis, sumampa ka pa rin.
Pasensya ka na, nalasing ako eh. Ang dami kong nainom. Di ko na alam kung ano nangyari.
Alam mo naman na magkatabi tayong lahat matulog eh. Nakakahiya sa kaibigan ko.
Bakit? Ano ba sabi ng kaibigan mo?
Nagalit sa akin.
Bakit siya nagalit?
Naka-off kasi ang ilaw kagabi. Eh hindi ko alam, yung bunganga ko, malapit pala sa tainga niya. Eh alam mo naman ang bunganga ko, maingay eh.
Wala namang problema yun eh.
Anong wala? Pati mata niya rin daw tumirik.
Uy, piliin mo yung taong gusto ka.
Ha? Ang dami nila.
Alam mo, mahal, naisip ko lang.
Ano?
Kesa naman kumuha ako ng babaeng bayaran, eh, sa'yo ko na lang ibibigay yung pera ko. Di ba? Mahal, halika. Doon tayo sa kwarto.
Napakahayop mo talaga. Ano ang kala mo sa akin? Bayarang babae? Ha? Pokpok? Asawa pa naman kita. Tapos gagayanin mo lang ako? Kung si kumpare nga di ko sinisingil, ikaw pa na asawa ko? Pisti ka?
Yawa ka.
Nagugutom ka ba? Gusto mo sa'yo na tong monay ko?
Hello, pre. Oo, oh, papunta na ako. Ano ba inumin natin? Oo, si, oo, pinayagan ako. Ako pa ba? Sige, sige, sige.
Anong pinayagan? Hindi kita, hindi kita pinayagan, ha? Matulog ka na. Hindi kita pinapayagan.
Uy, O F W ka? Naga sa abroad? Be, way anak-anak.
To the beat.
I love you.
What about your wife?
No, she doesn't love you.
Tagal pa ba yung sinaing?
Sa palagay mo, sinong may kasalanan? Yung taong kumabit o yung taong pumatol?
Di ba malay ko? Puta, kabit ba ako?
Ito naman, natatanong lang eh. Sagutin mo na.
Hindi yung pumatol. Alam niyang may pamilya yung tao eh. Papatol-patol siya ron.
So ako ang may kasalanan, hindi si paring Julio.
Hindi.
Ang unggo. Love, anong gawin kong luto dito sa tilapia?
Love, ihaw mo na lang. Total, sanay naman na ako sa maitim.
Eh, itong tahong, anong luto ba ang gusto mo?
Ah, sabuan mo naman, love. Para naman malasahan ko yung katas. Di yung puro tuyot na lang kinakain ko, may amoy pa.
O sige, yun pala ang gusto mo eh. Pero itong talong, love, ihaw ko na lang ito ha.
Aba, bakit?
Sanay naman ako sa sunog, kuluntoy pa.
Tanggapin mo na ang katotohanan na hindi ka na talaga babalik sa dati mong timbang. Kain ka kasi ng kain.
Salamat sa pag-aalaga mo sa akin, ha.
Eh, paano bang hindi magiging maalaga? Eh, matutulog na lang, pinapakain pa kita. Pangit talaga magalit yung ibang tao, no? Buti ka pa. Hindi ka pa nagagalit, pangit ka na.
Gago!
Pwede bang magpalit tayo ng posisyon mamayang gabi?
Sure, darling. Why not? Ano ang position gusto mo, baby?
Ikaw ang magluto at maghugas ng plato habang ako'y nakaupo sa sofa at nood ng T V.
Line two, hello?
Hello, Mang Ernie. Pwede po magtanong?
Ah, ano yung katanungan?
Sino po ba yung unang-unang arkitekto?
Ang pinakaunang arkitekto ay si uh, Eva.
Bakit po?
Dahil siya ang unang nagpatayo.
Ah, ganun po ba? Eh, pwede ho isa pa po?
Ah. Ah, pwede, pwede. Sige.
Sino naman ho ang pinakaunang estudyante?
Ang uh, pinakaunang estudyante ay si Adan.
Bakit po?
Dahil siya ang kauna-unahang pumasok.
Miss, totoo ba pag December nagbibigayan?
Oo naman. Panahon kasi ng mababait at huwag magdamot.
Ganun ba? May one hundred ka dyan?
Wala!
Kung si Jack ng Titanic namatay dahil sa lamig, Sana ganon din sa relasyon.
huh? Bakit?
Para kung sino yung unang manlamig, Siya yung unang mamamatay.
huh?
Ang gusto ko sa isang babae, yung maganda, mahaba ang buhok, yung mabait, mapagmahal, makadiyos, higit sa lahat, yung matipid, yung walang utang, mayaman, yung kayang bayaran lahat ng utang ko.
Kung ako ang jowa mo, Dadalhin kita sa mamahaling lugar.
O bakit? Ha?
Alam mo kung saan? Sa tindahan ng bigasan.
Yung partner ko, lagi kong nahuhuling nakatingin sa akin. Hindi ko alam kung napopogian ba siya sa akin o nagsisisi na.